Mga bilang. Panimula. Ang aklat ng mga bilang ay kasaysayan ng mga Israelita sa panahon ng halos 40 taon. Ito ay mula nang lisanin nila ang bundok ng Sinai hanggang sa marating ang silangang hangganan ng lupaing ipinangako ng Diyos. Ang pangalan ng aklat ay tumutukoy sa mahalagang bahagi ng kasaysayan. Ang census bago sila umalis sa bundok ng Sinai na inulit sa Moab, sa silangan ng Jordan, 10 taon halos ang nakalipas. Sa pagitan ng dalawang census, ang mga Israelita ay nakarating sa Kadesh Barnea sa gawing timog ng Kanaan, subalit hindi sila nakapasok sa lupang pangako. Pagkaraan ng maraming taon, nagpunta sila sa silangan ng Ilog Jordan. Dito nanirahan ang isang bahagi ng mga Israelita at ang natira naman ay naghanda sa pagtawid ng ilog patungong Kanaan. Ang aklat ng mga bilang ay ulat tungkol sa bayang madalas abutin ng panghihina ng loob at takot sa gitna ng kahirapan. Naghimagsik sila sa Diyos at kay Moises. Gayunpaman, ang aklat na ito ay nagsasalaysay tungkol sa matapat at di nagmamaliw na pangangalaga ng Diyos sa kanyang bayan sa kabila ng kanilang kahinaan at pagsuway. Isinalaysay rin dito ang katapatan ni Moises sa Diyos, bagaman kung minsan ay inaabot ng pagkainip sa tugon ng Diyos at pagkayamot sa kanyang mga kababayan. Unang Kabanata. Ang unang census sa Israel. Noong unang araw ng ikalawang buwan matapos umalis sa Egipto ang sambayanan ng Israel, si Yahweh ay nangusap kay Moises habang siya'y nasa loob ng toldang tipanan na nooy nasa ilang ng Sinai. Ang sabi ni Yahweh, magsagawa ka ng isang census, bilangin at ilista ninyo ang pangalan ng buong sambayanan ng Israel ayon sa kani-kanilang angkan at lipi. Ilista ninyo ang lahat ng lalaki mula sa gulang na 20 pataas, lahat ng maaari ng lumaban sa digmaan. Magpatulong ka kay Aaron at sa pinuno ng bawat angkan. Ito ang mga pinuno ng bawat lipi na tutulong sa iyo. Mula sa lipi ni Ruben, ang pinuno ay si Elizur na anak ni Sedeur. Simeon, ang pinuno, Selumiel na anak ni Zurisadai. Juda, ang pinuno, Naasson na anak ni Aminadab. Isakar, ang pinuno, Natanael na anak ni Zuar. Zebulun, ang pinuno, Eliab na anak ni Helon. Ephraim, ang pinuno, Elisama na anak ni Amiyud. Manases, ang pinuno, Gamaliel na anak ni Pedazur.
Benjamin, ang pinuno, Abidan na anak ni Gideoni. Dan, ang pinuno, Ahiezer na anak ni Amisadai. Asher, ang pinuno, Pagiel na anak ni Okran. Gad, ang pinuno, Eliasaph na anak ni Deuel. At Neftali, ang pinuno, Ahira na anak ni Enan. Ang mga taong nabanggit ay isinama nina Moises at Aaron, at noong unang araw ng ikalawang buwan, tinipon nila ang lahat ng Israelita. Itinala nila ang lahat ng lalaki mula sa gulang na 20 pataas, ayon sa kani-kanilang lipi. Ginawa nila ito sa ilang ng Sinai, ayon sa utos ni Yahweh. Ito ang kanilang naitala. Mula sa lipi ni Ruben, ang bilang ay 46,500. Mula sa lipi ni Simeon, ang bilang ay 59,300. Mula sa lipi ni Gad, ang bilang 45,650. Mula sa lipi ni Juda, ang bilang ay 74,600. Kay Issachar, 54,400. Zebulun, 57,400. Ephraim, 40,500. Manases, 32,200. Benjamin, 35,400. Dan, 62,700. Asher, 41,500. At Neftali ay 53,400. Lahat ng lalaki sa Israel mula sa 20 taon pataas at maaaring isama sa hukbo upang makidigma ay itinala nga nina Moises at Aaron. Sila ay tinulungan ng 12 pinuno na mula sa bawat lipi ng Israel. Ang kabuuang bilang ay 603,550. Ang paghirang sa mga Levita. Ang mga Levita ay hindi kabilang sa census na ito sapagkat ganito ang bilin ni Yahweh kay Moises. Huwag mong isasama sa census ng Israel ang mga Levita. Sa kanila mo ibibigay ang tungkulin ng paglilingkod sa toldang tipanan. Itatayo nila ang kanilang mga tolda sa paligid ng toldang tipanan at sila ang bubuhat nito, pati ang mga kasangkapan nito. Kung kailangan tanggalin ang tabernakulo, sila ang magtatanggal at kung kailangang itayo muli, sila rin ang magtatayo. At sino mang lumapit sa tabernakulo, liban sa kanila ay dapat patayin. Ang mga lipi ng Israel ay magtatayo ng kanya-kanyang tolda sa ilalim ng kani-kanilang watawat. Ang mga Levita naman ay magtatayo ng kanilang mga tolda sa paligid ng toldang tipanan para walang ibang makalapit dito.
Sapagkat kapag may ibang lumapit dito, tiyak na paparusahan ko ang buong Israel. Ang mga Levita nga ang mangangalaga sa toldang tipanan. Ang lahat ng mga utos na ito ni Yahweh ay sinunod ng mga Israelita. Ikalawang Kabanata. Ang kampo at ang pinuno ng bawat lipi. Sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, ang mga Israelita ay magtatayo ng kanilang tolda sa paligid ng toldang tipanan, sa labas ng hanay ng mga Levita, at bawat angkan ay sama-sama sa ilalim ng kanilang watawat. Sa gawing silangan, magkakampo ang pangkat ng mga lipi ni Juda, Isakar at Zebulun. Mula sa lipi ni Juda, na ang pinuno ay si Naason na anak ni Aminadab, na may kabuuang bilang na 74,600. Kay Isakar, Natanael na anak ni Zuar, na may kabuuang bilang 54,400. Sa lipi ni Zebulun, na ang pinuno ay si Eliab na anak ni Helon, na may kabuuang bilang na 57,400. Ang kabuuan ng pangkat na ito ay 186,400. Sila ang mauuna sa bawat paglakad. Sa gawing timog naman, magkakampo ang pangkat ng mga lipi nina Ruben, Simeon at Gad. Sa lipi ni Ruben, ang pinuno ay si Elizur na anak ni Sedeur na may bilang 46,500. Sa lipi ni Simeon, na ang pinuno ay si Selumiel na anak ni Zurisadai, ang bilang 59,300. Sa lipi ni Gad, na ang pinuno ay si Eliasaph na anak ni Deuel, na may bilang na 45,650. Ang kabuuan ng pangkat na ito ay 151,450. Ang pangkat na ito ang susunod sa pangkat na pangungunahan ng lipi ni Juda. Maging sa paglilipat ng toldang tipanan, ang pangkat ng mga Levita ay mananatili sa gitna ng ibang mga pangkat. Sa pagpapatuloy ng paglalakbay, mananatili ang bawat pangkat sa dating ayos sa ilalim ng kani-kanilang watawat. Sa gawing kanluran naman, magkakampo ang pangkat ng mga lipi nina Efraim, Manases at Benjamin. Sa lipi ni Efraim, na ang pinuno ay si Elisama na anak ni Amiud, na may kabuuang bilang na 40,500. Sa lipi ni Manases, na ang pinuno ay si Gamaliel na anak ni Pedazur, na may kabuuang bilang na 32,200. Sa lipi ni Benjamin, na ang pinuno ay si Abidan na anak ni Gideoni, na may kabuuang bilang na 35,400. Ang kabuuan ng pangkat na ito ay 108,100. Sila ang pangatlo sa hanay.
At sa gawing hilaga naman magkakampo ang pangkat ng mga lipi ni Dan, Asher at Neftali. Mula sa lipi ni Dan, na ang pinuno ay si Ahiezer, na anak ni Amisadai, na may kabuuang bilang na 62,700. Sa lipi ni Asher, na ang pinuno ay si Pagiel na anak ni Okran, na may kabuuang bilang na 41,500. At sa lipi ni Neftali, na ang pinuno ay si Ahira na anak ni Enan, na may kabuoang bilang na 53,400. Ang pangkat na ito ay umaabot sa 157,600. Sila ang kahuli-hulihan sa hanay ng mga kawal. Iyon ang bilang ng mga Israelita ayon sa kani-kanilang lipi. Lahat-lahat ay umabot sa 603,550. Hindi kabilang dito ang mga Levita tulad ng ipinagbilin ni Yahweh kay Moises, na huwag isasama sa census ang mga ito. Ang lahat ay ginawa ng mga Israelita ayon sa utos ni Yahweh. Nagtayo sila ng tolda sa ilalim ng kani-kanilang watawat at pangkat-pangkat na nagpatuloy sa paglalakbay.